Good afternoon mga guys. Updated na naman tayo sa ating mga tanim ng mga gulay. Titingnan natin kung mayroon ba tayong mapipitas. Aba, may bunga yung sitaw natin oh. Ayan oh. Yung pa. Oh. Ayan. May, may mga bunga doon. Maraming bunga kaso maliliit pa. Ayan oh. Ayan, nakikita nyo. Oh. Sa taas. Yung mga talbos, ang daming bagong ano, labas na mga talbos. Ayan oh. Dito sa kabila, may mga bulaklak na oh. Kaso nadaanan to ng uwan, uwan eh. Kaya medyo tumumal yung pamumulaklak niya, nagkalaglagan. Bulaklak naman siya. Kaso ano, ayan oh. Matumal yung bulaklak sa lakas ng ulan. Ito yung kamot. Ay nako, tingnan nyo guys oh. Yung papaya ko. Lalaki pala.
Oh my god.
May bulaklak na oh. Madalas ko itong abunuhan, nasayang lang. Nako, ito pa palang isa. Ayan oh, may bulaklak na siya oh. Walang kwenta tong mga papaya na to.
<laughs> No, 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 no.
Sayang lang yung pag-aabuno ko dito. Hindi ko naman alam na lalaki pala to.
<laughs>
Sayang. Ito guys oh, update ko kayo sa panibagong bunga ng ating akin ampalaya. Ang haba niya. Ayan oh. Ayos ah. Yan, ang haba-haba. Ito, meron pa dito. Kikita nyo ba guys? Kulay blue kasi yung plastic niya eh. Ayan oh. Ang haba din oh. Lampas ng isang dangkal. Ganun din tong isa. Ah, ito, lamang isang dangkal lang, konti lang sobra. Ito, hindi na. Kulay dilaw na. Wala na, na ano na to ng ulan. Nal nabulok. Nakakalungkot naman tong sinapit ng aking ampalaya. Ayuod po. Ayan oh. Ayan po yung uod.
Oh my god.
Kikita niyo po ba? Ayan oh. Ayan po yung uod, naka ano, kagat. I-sprayhan po natin ng pampatay ng uod. Ay, sayang naman. Sana hindi ano, spray natin.
Loko. Oh. Ayan po, oh. Kita nyo po ba? Gumagalaw yung uod. Ayun oh. Pero mamamatay na yan. Na-sprayan ko na eh. Nakaiwas na sa fruit fly. Uod naman yung umatake.
No, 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 no.
Ito yung ano, pahabol kong ampalaya. Ilang puno din to. Ito pa. Mga sampa na. Ito rin. Sumasampa na din oh. Pahabol ko tong ampalaya kasi wala akong pananim eh. Ito pa yung papaya. Ito mga bilanghoy ko, kamuting kahoy. Ito, pahabol ko din to eh, yung ampalaya. Ito, makaka, maano na sa balag niya. Ang ampalaya. Ito, meron na ring bunga dito yung ano natin, yung patola. Ayan po. Oh. Siguradong mabubuhay yan. Pero kailangan natin i-pollinate yung ano natin, yung patula, para siguradong mabu-, maano siya, mm, tumuloy yung pagbunga niya. Kailangan po natin i-pollinate yung bulaklak na babae tsaka yung babaeng bulaklak. Yan po. Para tumuloy po yung pagbunga niya. Mabuo po siya. Ganito po ang pagpapulinate para matuloy yung bunga ng ating ano, mga tanim. Lagyan na natin dyan. Tara nak, uwi na tayo nak. Salamat guys, no. Salamat ka pala sa panonood nyo. Huwag nyo palang kalimutan i-like at and share ang aking video. At pakipindot na rin po ng bell button para update po kayo sa aking mga susunod na mga video. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.